Hello guys! Welcome po dito sa pagluluto ko. Ayan, dahil diretso po yung ulan ngayon. Halos walang tigil ang ulan. So ang linuluto ko lang na ulam namin ay yung mga mabilis or madali lang lutuin dahil hindi pa po kami nakakapunta ng palengke tulad nito. Oh. Ito lang yung kaya kong ano, lutuin muna na madali kasi ito lang yung ah, malapit kung saan makakabili ka sa mga tindahan dito sa amin o kaya sa mga store. So ayun, yun lang po ang mga kaya naming bilhin sa ngayon. So halos dilata lahat na yung inuulam namin, guys. Yun, so pasalamat pa rin kami, at least mayroon kaming nakakain. Ang importante meron kanin, tapos merong nauulam. Ayan, dahil sa ngayon eh tag-ulan talaga guys, no? So ang pinaka-importante is safety kaming lahat dito sa aming lugar. Ayan, kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga content na rin po. Dahil sa aking pagbablog, eh, nairaraos ko ang aming pamilya, mga gastusin namin. So, malaking tulong na rin po ito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys.